At ang aking first customer ay si Ate Nels at si Nanay.
Ang nagusto.
<laughs> Ah, wow, may napili na po si Mahal, mga kabeshi. Ba, maganda.
Opo, magkakapit.
Bagay kay tatay. <laughs> wow, at si sis po ay kanya nang tinatry.
Ang gusto ay green. Pag, pag nasa ang ulo ko, eh,
Oh, salamat. Good morning mga kabeshi.
Ah!
Nandito na po ulit kami sa probinsya. Ayan, nandito po si Andres at si Mama.
Ayan, ipina
At ah, sinisimulan na po ni Mama itong itanim. Sabi niya, igagawin na daw niya. Ito po yung money tree na, da- na pinahingi sa atin ni Tita Weng sa Verona. At may mga dala rin tayong ibang tanim. Nilalagyan na po ni Mama ng lupa. Oh, masaya si Andres. Thank you Lord at hindi umulan, umulan ngayon.
Ano hindi kakatila lang.
Ah, kakatila lang ba?
Pag ba naulan.
Sa bagay, basa pa yung mga, yung kalsada.
Yes.
Hi, nanay!
Yes.
Hi, nanay! Meron din po mga halaman dito, kaya lang hindi na masyadong nadidiligan. Dito muna natin, mama, ito ilalagay sa labas, no?
Oo, parang naulanan.
Mami, dyan muna yan. Mamaya na natin ipasok gabi.
Dito po ang ating birthday boy.
Pagsara.
Happy birthday, Daddy!
Salamat. Sabi ko eh, mamaya na natin ipasok bago magsara gabi. Kaya mo muna diyang
Pwede ring dyan muna for the entire time na.
abang baka mawala.
Ah, baka mawala.
Oy, madali lang isakay sa tricycle yan. Mami.
Oo. Andito rin ang ating Bobby! Happy birthday, Daddy! Naglambingan na sila kanina. Kinis ka na ng iyong voice.
Hi.
Hi, Nanay!
Hi. O, kiss mo nga si nanay.
Oh, kiss Nanay.
Kapagod. Mhm.
Wow! <laughs> Oh, dyan lang ikaw, ha?
Ah, happy birthday pala na.
Happy birthday daw.
Ay, salamat po.
May dala si dading tubig.
Mm, yan. Tama na yan lupang yan.
Oo, tama na yun.
Tama na yan.
Masyadong puno.
Si mama ay excited. Actually, pagka baba namin ay ginagawa na po niya ito. At excited na siyang itanim.
Kanina ko pa nga ito ginaya, kaya lang sarado nga ito. ah.
Kanina pa daw ininagayak ni mama. Ay katay after na tayo mag ano na breakfast.
Ayun nga, nalanta na oh.
Oo nga po. Tadidiligan lang din yan. Kulang lang sa dilig.
Ay, ito ah. Dito din.
Apo.
Tinanggal ko muna at ano, ang tigas.
Natigas na. Kami po ni Andres ay bibili muna ng tinapay. At ito yung itatanim. Dun sa isa. Isang money tree. Tapos ay isang, ano ang tawag dito? Snake plant, no? Snake plant.
Snake plant.
Maganda itong snake plant at air purifier. Nag-aalis ng toxin sa kapaligiran. Let's go! Ayi! Tara! Huwag mo nang anuhin si nanay. Yes. Ito po, balik na tayo dito. Oo, ng bakery. Bibili tayong pandesal. Wow, at nakatanim na ang ating snake plant. Ito po si mama. At saka itong ating,
Ayan.
saka itong money tree mga kabeshi.
Ang tawag niya.
Ay, nagdala rin ako nito.
Mami, may baso na mama.
Maigi magpa... Oo, meron na.
Ito, may dala akong isa pa.
Ah, ah, sige.
Ito mo nga mukha.
At si daddy nagpe-prepare na ng aming umagahan. Salamat, daddy.
Oo, nakabuntot naman lagi ang aking buntot.
Kain po tayo. May tinapay. At eto daw.
Ito ay galing kay Bunso.
Wow!
From dun sa box ni Nakadilag.
Wow!
Ayan, salamat po sa sponsor.
Salamat po. Matitikman natin ang
Yung kay Mother, eh, binigay sa atin ng atin daw matikman.
tikman daw natin, sabi ni nanay, strawberry at saka mayroong peanut spread. Thank you po.
Kape na po, ma'am.
Si Andres ay nakalapit lang lagi kay nanay. Yan ay magiging masipag na bata. At palaging ano, tinitingnan ng gawa ng lola. Pinapakain ko na si Andres ng apple. Ah, say thank you to nanay. Thank you po, nanay. Si daddy ay napakasimple lamang. Gusto niyang kumain ng kanyang favorite na tinapay. <laughs> Actually, kanina po ay dapat gigising ng maaga para magdagat. Mamingwit si daddy at yun ang kanyang favorite. Yun daw ang gusto niyang gaw- gawin sa birthday niya.
Gawin sa birthday ko. Ay maulan.
So, ngayon ay mamaya na lang pahapon.
Kahapon.
Sana <laughs> hindi umulan. O gusto mo tanghali, tanghali dito hindi na ulan.
Ang galing naman na ito, no?
Palaman niyan. Dapat yung strawberry jam natin ay <laughs> ganyan na rin.
Tapos, oh.
Pero pwede rin yung ano sa pancake, no? Oh!
Nakaano na siya kasi pahaba yung...
Oo, pahaba. Ang galing, no?
Hindi mo na kailangan spread.
Oo. Kasunod lagi sa nanay, oh.
Yan. Andres, oh, tikman mo to. Wow, red. Look.
Strawberry!
Strawberry.
Strawberry favorite ni Andres.
Mm-mm. Mm.
Thank you po sa inyo.
Mm.
Okay, dito naman ang mukha na yan. Iba naman yung dala nating ano niya. Baby chair.
Kape po tayo. Ayan pala, ma'am. Hindi pala.
Kain na, mama and ba and Aye. Ay tayo, daddy, ay kakain din. Kaya lang ay depende sa schedule ng iyong mga kapatid. Baka sa Sabado.
Pag hindi Sabado ay linggo na lang ang celebration ng aking birthday.
Oo. Gusto daw ni Ayi yung red.
Ha?
Gusto daw ni Ayi ay red.
Mm.
Ibig sabihin ay itong pula.
Strawberry.
Si nanay daw ay kumain na, eh gusto niya ay kanin na.
Ah, si Mader.
Nga.
Yun yung maagang kakain at yun ay may ano, may maintenance yun na gamot na kanyang iniinom ng umaga.
Si tatay ay Oo. Si tatay na may si tatay maagang nasa palayanan.
Yep, kanina nga umalis, nakita ko.
Ay, ah, red. Ayi, lahat ng gusto ni Ayi ay red. Red apple, red strawberry.
Merienda pa. Almusal pala, almusal po tayo.
Masarap.
Sarap.
Parang ano,
Hmm? Duck, yes.
Much, much, much later.
Oh, at ang aking first customer ay si Ate Nels at si Nanay.
May nagustuhan agad.
Natingin. Natingin lang.
Ay, ito na, si Mahal na gusto.
Ha?
Ah, si Mahal.
Abay, sabi ni Mahal Mami, ito pala yung trending.
ah, trending nga iyan.
Ah, ito.
Oo nga.
At kilala ni Mahal, saan mo yan nakikita Mahal?
Ito may mga bra din iyan,
Magkano ang
Oo. Sa
seamless bra.
ganito?
mga TikTok iya.
Ay, i-check ko ate kung magkano.
May lis.
May listahan ako.
Mahal, makikiabot na ako.
Mami, da, mami dadating pa si na Nerly and Seth, si
Yes.
Alin po?
Laila, si Leia, abay, bentahan mo.
Oo.
Eh, pagdating kay Haise na iba na ang presyo doon.
Oo.
Lahat ito'y doon namin dadalhin kay Haise.
Kay Asang.
Oo.
Medyo.
Marami
Trending. Sige, mahal, pwede mo sukatin.
Sukati mo mahal lang, papakita.
Sino nga sa tindahan, mahal? Naroon na.
Magsusukat po si Mahal mga kabeshi. Ay, ikaw po nanay, alin na sa iyo? Ito, magta-try din si nanay.
Tingnan ko dyan. Wait.
Oh, maganda nga ito.
Maganda din yun ang green.
Isang araw ay da, isang araw ay dadalhin na yan kay Asang ay.
Ganda. May mga brief din nga ito eh. Brief, may mga bra.
Boxer.
Ay, boxer pala iyon. Tapos ay, madami pa.
Sinabunso bagay na dito na wala pa.
Maghahango tayo mga kabeshi.
Parang wala pa.
Bobby! Mga pala mag-upload.
Mahal sukatin mo yan.
Ay, ay.
May napili na si Mahal.
Ah, wow, may napili na po si Mahal mga kabeshi.
O tingin nga, mahal,
Ba,
Oo, tama-tama.
magandang
Ang
maganda.
pag-label sa
ganda.
Aba, pwede kinanini, ate.
May ganayan pa. Ikaw ka ko sa Nini.
Eto, may gray, oh.
May black. Parang maganda yung black.
E- Eto, may black.
Mga trending nga iyan.
Ito, black.
Mahal pa niya pa nga ng isa. Ito bagay yun?
Aba no.
Oo, yan.
Ayun. Ito bagay yung isang
Ang malalaki yung lang ang
Si Mahal,
size.
medium.
nagtatry na.
Baka meron pa sa ano.
Ah!
Isang medium.
Ah, malalaki.
Yung isang medium.
Oo, isang medium lang.
Ay, ito yan oh.
Ah, may sizing pala.
Ay, si Kim nga may malaki, malaki.
O si, si Kim naman, nakita ko nga yung
Si Mahal maliit.
Magkan, ano iyan?
suot no na jogging pants maluwag eh.
Ano? Ay, yung large. Hindi makakano size na ito, mahal. No? XL.
Nagkakagulo na mga kabeshi at
Oo, oh, eh.
maganda po kay Mahal.
Ako lang mami naghahakot ng mga gamit ha.
Mag-try ka din. May mga damit ba dito?
Pwede kaya sa akin ito.
Pwede yan sa iyo, ate.
Ay, ah, mahal, ah, paghanap pa nga ako ng medium para kay Nini.
Si ate magta-try na din. Si ate Nels. Si nanay nagta-try na rin po doon sa kabila. Mama, baka gusto mo mag-try ka na din, oh. Ah, may mga panlalaki din pala.
Ah, ba? Okay lang sa akin. Sa'yo, ganda.
Ay, oo.
Okay lang.
Okay din sa iyo, ate.
Maganda.
Ah, si ate.
Ah, pa-excuse nga ba doon sa screen?
<laughs> Aba, si nanay <laughs> nag-try na din, han eh.
Okay lang pala.
O, tam, ang ganda mare.
Oo nga, pwede nga sa inyo.
Oo. Maganda nga pala sa'yo.
Maganda ate yung ano, hindi hapit sa
Kaya lang ito walang...
Mine, mine, mine ko na ito.
binti.
Mine, mine.
Mine. Mine.
Oh, si Mader.
Oh, si nanay, mine.
Pakita mo si Mader.
Oh, ang ganda.
Mader.
Ay, kaya lang ito walang bulsa sa likod.
Paki,
Walang
Ay,
Mahal ba kayo
bulsa sa
ito
maganda po
likod?
maganda maganda, oh.
ito? Medium ito.
Oo.
Ang ganda.
Ay, akin na rin ito. Ay, ako rin si
Mine.
Oh.
Nini.
Ay, maganda din po pala ang brown.
May brown din pala.
Maganda din pala ang brown.
Ito ay, anong mahal?
Maganda rin ang brown.
Medium?
Medium po.
Mahal pa magkano?
May mga damit din mga kabeshi. Ako ay parang gusto ko rin ito ay. Maganda rin <laughs> itong gray.
Makapal. Oh, maganda iyan. Ang kulay.
Gusto ko nga rin.
Makakapal niya. Nakita.
Trending daw pala
Ang ganda rin.
Ang
ito, ano?
Oo, trending.
mga pantalon ni Joel, mga ganda.
Ito ah, akin.
Trending mga kabeshi.
Ay, malaki.
Aba, maganda rin kay Ini pala.
Oo, daddy.
Oo.
Ba, ibibili si Kim yung pala sa kanya.
Nakapag-try na siya.
L. Ah, ay XL ay di naka naka
<laughs> Nakachempo.
May rin lang pang alis.
Saka marami kang blouse ate.
Pagka ako'y may pupuntahan ay oh, may rin lang pang alis.
Marami ka rin mga blouse.
Walang me.
Wala nang
Malaki po sa'yo.
May susuotin na tayo sa binyag ni Teo.
Hinahanap.
May susuotin na ako.
Ah,
Ay sa akin itong gray.
Aba, yun ay red.
Red si Teo.
ano yan, mahal?
Ay, kompol ito.
Ano iyan?
O, akin itong dalawa.
Ah, trending din nga. Baka magustuhan niya ni Unto. <laughs> si Unto yung mahilig sa mga ganayan.
Ayaw nito nanay.
Nilabas ko na lahat. Ikaw, Daddy, baka may magustuhan ka.
Naghahakot pa ako.
Ay ano, hindi na sumumpong ang iyong gout. Hindi pa naman.
Hindi. Oo, wala na.
Hindi na, hindi na masakit.
Oo.
Ay, meron dalang dinuguan si Ate Nels <laughs> for dinner.
Marami naman daw yung langka.
Maraming gulay.
Oo, puro, puro lang kain yun.
Ah, maraming gulay.
Kaunti lang.
Ah,
Paano nga, mami?
Karne ngayon.
konti lang na. Oo.
Sabi nga ni Milot kanina nung kumakain ay, parang wala akong manguy ang karne.
<laughs> Puro langka daw pala.
Sabi ko eh, parang ngayon ay ginataang langka na nilagyan lang
Tingnan mo.
Unto tinan mo yun.
Konting dugo.
ng sahog na ano.
Ay, ayun.
Hindi, baka kasya sa'yo.
Kay Unto.
Magkano, magkano na yun?
Ay, check ko, Unto.
Saan ito ah?
Walang 300. Check ko na ate.
Ano, ang ganda ng... Opo, sakto.
Bagay kay tatay.
Bagay kay tata.
Maganda eh.
Oo, saktong-sakto.
Oo, sakto.
Taliko, talikod ka nga po tatay.
Sa likod daw.
Opo, ay maganda.
Ah, maganda.
Oh.
Ay, may bulsa.
May bulsa.
Oo, yan.
Yung pala yung hinahanap ni nanay kanina, yung may bulsa daw.
Sabi ni tatay ay, naalala niya yung tela.
Oo, may bulsa sa likod.
Ay sabi, ay gusto ko ito, kulduroy.
Uso na sila una.
Panahon pa ni Carlos.
Naalala ko yung una.
Panahon pa daw nun eh.
Naalala ko yung una niyang kwento na nagbenta ng ano, baka.
Panahon pa ni Sergio Cruz the third.
Uh,
Baka tapos pinangbili ng kulduroy.
kalabaw.
Oo, ng kalabaw pala. Tapos ay bumili ng kulduroy na pan.
Ay, ganyan niya, straight cut.
Ah.
Yung mga uso dati, straight cut.
Harap ka tatay kay Janet.
Oo, maganda.
Oo, oh, Doroy.
Oh, ganda tatay.
Ay, may isa nang napili.
Malay may, may, may isa kang anak na mahabag ang puso, babayaran ko na yan tatay para daw yan.
Ay.
Aba, maganda kay tatay.
Oo.
Lagi na ba?
Abay, baka magunahan si Becca, si Bunso, si Donge, yan eh.
Kaya nga, Bobby! Kaya nga, Bobby! Happy!
Happy si Bobby.
Baka maguna.
Ha- Happy, happy!
Happy!
Baka magunahan sila mamaya pagbabayad na yan,
Nandito po si Bobby. Sobrang happy.
Alin mahal ang Brahma napili?
tatay.
Mamaya mo ulit sukat tatay pag natin ko na sila.
Oo, pag nandito na Sila.
Mamimili din si Alambra.
Ah, olderon.
<laughs>
Nanay,
Andito na rin po sina Tita Kalayaan, Tita Seth, at Tita Nerly.
yes. Saka si Becca, mami.
At si Becca nasa background.
Maganda, oh. Abay, maganda.
Wow! At
Maganda yan.
Iyan, ano, Leia, sabi ni Mahal trending yan sa TikTok.
magsisimula na silang magtingin. Oh.
Kaya nga ay.
<laughs> Magaling itong aking malaki ngayong komisyon.
Yeah.
Magaling mang sales talk.
Maganda nga.
Magaling mag-sales talk.
Oo. Aba.
Sige, pili lang kayo kapag may
Dito muna natin.
Ate,
magustuhan.
Oh, igigilid ko muna yung
napili ka na.
Gusto mo ito eh.
dinog dinugan at mama.
Ma-
Oh, wow. Parang unisex ito.
Oo, pwedeng unisex.
Pwede rin kay Bunso mamaya.
Mm.
Oo, pwede palang magkapareho. Diba
Mm.
Ay, oo, tayo pare-pare. Tigisa tayo.
Si Malay bumili rin saka si Ini.
Tigisa.
Hala, bili na kayo.
Oo. And
Ay, ito.
Beka,
Ay, brief.
Brief pala to.
makikitanggal mo nga ito, ah, Beka.
Akala ko dahil kulay pink ay.
<laughs> Oo, may brief dyan, may bra. Parang tatlong klase lang yata yan.
Dami. Bay tayo bumili na ito ah,
Apat na klase.
Tayo tigisa.
tayo mag ano ah, tigigisa sa birthday ni Teo.
Ah, wow!
Yo, birthday ni Teo.
Iyo. Baka
Baka
Ah, nakakulduroy.
nakakulduroy.
nakakulturoy.
Ano ba kayo sino ka tatay?
Ah, sige.
Iyan.
Na,
Eto.
Mami, nasa si Andres?
Talaga tayo army green ah.
Ah, kay Ate Mahal.
Ah, Ay, kumain na. Ako nagugutom na.
Large.
Ate Shane daw.
Maganda rin ang kulay na yan.
Oo nga po.
Abay, dumalang si Kuya Andres.
May dala po si Ate Nels nitong saging at saka dinuguan.
Madami pala ito sis. Nakatuwa naman.
Oo. Seamless bra iyan.
Ay, eh.
100 pesos ang isa yung bra, tapos iyang pantalon ay
Nari, nari yan.
Abay maganda ito.
250. Ito ay 250 lang din.
At maano siyang isuot. Oh, sorry sis.
Malambutan eh.
Lambot.
Oo, oo. Malambot isuot. Bibili rin ako ng
Wow, mami!
Wow!
Dalawa ang binili.
Seamless.
Oh, may
Oo, masarap siya isuot saka wala yung ano ah, underwire.
Ay, oh, underwire. Saka maganda yung kulay.
Sabi na daw naman iki maka, baka iki ay bibilhin din ay.
Ah, kaya ako,
Bobby, Bobby, Bobby namin.
Kano po dito?
100 lang.
Oh, 100 lang.
May iba't ibang sizes dito.
Kaya nga.
Iyan ay lahat iya dadalhin namin sana kay Haisen.
Oo.
Ah.
Abay, pagdating doon iba ng presyo ni Asa.
Oo, kaya tayo bumili na habang hindi pa na ano.
Oh. Iba na si papatungan na niya.
Ayan.
Dito?
Ano baga size ko kaya ay masyado.
Yung kay Malay black.
Wow, at si sis po ay kanya nang tinatry.
Ang gusto ay green.
Actually, pwede nga rin palang ano, no, pag nakatakong ka.
Kaya nga.
Pwede siyang pang rugged, pwede rin ano.
Ganda.
Pwede, pwede rin pang ang anghelo.
Pang office ito.
Yo.
Yeah.
Ang layo pala nung
Oo, si Bunso mamaya.
Walang panglalaki, baka si Bunsoy para
pinuntahan nila, sis. Kagagaling lang po nila sa Angelo. Ang layo pala
Oo.
yes, malayo yun.
doon. Yung pala yung part pa rin ng General Nakar.
Ang ganda. Kukuha ako nito sis.
Thank you!
Tsaka itong isang bra.
Wow, thank you so much.
Wow!
Okay, huwag kayo ma-pressure.
Ha?
Iya. Oh, dyan na si Nabunso, sakto.
Okay lang yan.
Bunso,
Pero bale.
Nagilabas na.
Pinamimili na.
Ay, nag-ano lang, nung nag-unbox lang. Iyo.
Wow! Congratulations!
Ay, di papunta na dito.
Ako ay bibili na
Double
Parang medyo
isang
XL.
sumakit na naman. Ganto ganto pag nasakit ang ulo ko, eh, ano kaagad ay.
Sabi nga makakilo daw yan.
Pero bales kay Bobby.
Namimili pa din po si Seth.
Set up po!
May lalagyan ito.
Mami, anong namimili? Eh, lahat yun eh, oh, nakaano na.
Nakapili na. Bibigyan niya isa-isa si...
Dalawa lang po.
Ah,
<laughs> No pressure.
Kayo ba kayo mag-stay doon isang gabi, balikan?
Kay Leia dalawa.
Kay Leia, dalawa. Nakapili na si sis. Thank you,
Sa
Yeah.
sis.
Pero ako magdadala ng...
akin, Maria, para pag uwi mo.
Oo, mami!
Alam ko yung bawat baka sila Nerly buo ay may mayroon kang panukli.
Yeah. Panukli, thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Hihi, may benta agad.
Nabenta tayo buena.
Pwede pa ang ulam yun eh.
Gandang buena mano si Ate Nels.
Yan, kain po tayo.
Dalawa ate.
Sa'yo, boss mo.
Wow, salamat.
Thank you.
Thank you.